Hello guys, good evening. Luto tayo ng masarap na ulam. Yan. This is a beef soup. Yan, pampalakas ng ating buto-buto. Malapit na maluto guys, malapit na tayo kakain. Nilagyan ko kaunti ng carrots at saka patatas. Mas masarap yung ating soup pag ano, pag merong gulay. Yan, yan. Kayo guys, ano ang mga ulam-ulam natin? Ayan. Yes, ito yung ating masarap na ulam ngayon kasi Eid Mubarak. Dito sa bansang Saudi Arabia. Ayan guys, ang sarap. Ayan guys. Kaya kunti kain na tayo. Yes, masarap yung ating ulam ngayon. Sana nagustuhan niyo yung aking upload na videos guys. Yan, masarap. Lagay natin din ito guys para mas, mas lalong masarap yung ating ulam. Mas maraming gulay, mas masarap. Ito yung ating masarap na dinner ngayon. Ulam natin guys ito hanggang bukas kasi marami ito. Yes, yummy. Yes, thank you for watching. Please don't forget to click subscribe my YouTube channel, Galleta eleven Vlog. Keep safe everyone guys. Love love lang tayo. Yes. Thank you for watching.